Kuntento ka ba sa buhay mo? Marami sa atin hindi makontento sa anumang meron tayo. We always want more. We want better. We want things faster. We want them now. Walang satisfaction sa buhay. Pero ang tinuturo sa Bible, pwede daw palang makontento ang tao. At yan ay nagsisimula sa fear of the Lord. Ang sabi sa Proverbs, the fear of the Lord leads to life, and whoever has it rests satisfied. He will not be visited by harm. Sinasabi ng verse na ito na ang pundasyon ng isang kontentong buhay ay yung pagkakaroon ng banal na pagkatakot at malalim na paggalang sa Diyos. Kung kikilalanin natin na siya ay sovereign, na ang lahat ng kapangyarihan ay nasa Kanya, at ang buhay natin ay nasa Kanyang mga kamay, pwede natin ipagkatiwala ang buhay at kinabukasan sa Kanya. Magiging panatag ang puso natin. Magiging kontento tayo sa buhay na bigay ng Diyos sa atin. Pray tayo. Lord, kinikilala ko po na Ikaw ang may hawak sa aking buhay. Turuan mo ako na magkaroon ng banal na pagkatakot sa iyo. Turuan mo ang puso ko na maging panatag at kontento sa buhay na nais mo para sa akin. Mangyari nawa ang kalooban mo. Ito ang aking dalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.